Sa paglipas ng panahon, napakahalaga ng regular na ehersisyo para sa kalusugan ng ating mga matatanda. Hindi lang ito nagbibigay ng pisikal na benepisyo, kundi nagdadala rin ito ng positibong epekto sa kanilang pangkalahatang kagalingan.
Ang regular na ehersisyo ay nagpapabuti hindi lamang sa lakas at tibay ng katawan, kundi pati na rin sa kaisipan at emosyonal na kalagayan. Sa pag-unlad ng mga taon, ito ay nagsisilbing susi sa mas matagal, mas masigla at mas makabuluhang pamumuhay para sa ating mga lolo't at lola.
Ang regular na ehersisyo ay may malalim na epekto sa iba't ibang bahagi ng kalusugan ng tao, lalo na sa matatanda. Una, nagpapalakas ito ng immune function na nagbibigay ng mas mabilis na paglaban sa infection at sakit.
Bukod dito, nakakatulong din ito sa pagbawas ng panganib ng sakit ng puso at mataas ang presyon ng dugo, na lalo pang mahalaga sa may mga hypertension. Ang ehersisyo ay nagbibigay din ng proteksyon laban sa pagkawala ng density ng buto na maaaring mabawasan ang panganib ng osteoporosis. Sa mga postmenopausal na kababaihan at lalaki na tumatanda, ang ehersisyo ay nagpapakita ng kakayahang manatili o mapanatili o maibalik ang density ng buto.
Sa aspeto naman ng gastrointestinal function, ang regular na ehersisyo ay nagpapalakas ng metabolismo, nagpapabuti sa pag-aalis ng basura at nagpapakita ng positibong epekto sa kalusugan ng sistema ng digestive.
Higit pa, ang pisikal na aktibidad ay may kaugnayan sa pagbaba ng panganib ng iba't ibang malubhang kondisyon tulad ng Alzheimer's disease, demensya, diabetes, labis na katabaan, sakit sa puso, osteoporosis at colon cancer. Ito rin ay may positibong bahagi sa pamamahala ng mataas na kolesterol at sakit sa arthritis. Sa pangkalahatan, ang ehersisyo ay naglalarawan ng mahalagang papel sa pangangalaga at pagpapabuti ng pangkalahatang kalusugan ng mga matatanda.
Mga mahalagang paalala bago sumabak o gawin ang ehersisyo. Kung masama ang pakiramdam, huwag mag-ehersisyo. Kung nakakaramdam ng pagkahilo o sakit sa kalagitnaan ng ehersisyo, ihinto agad. Kumonsulta sa doktor kung mayroong problema sa kalusugan.
It won't go away. I've got that feeling rushing through my body. I know that it is here to stay. It's like you're my personal Illuminati. I know that some might say that I am just a bad girl, but if you treat
Clap hands for three minutes. Laging tandaan na mag-warm up bago mag-ehersisyo. Ito ay nagpapabuti ng sirkulasyon ng dugo at tumulong sa pagbawas ng posibleng mga sugat o injury.
So tell me, tell me what you want me to do. I can be good or be naughty, because there ain't nobody love you like I, like I do, like I do, like I do.
Great! Feeling warmed up? Ngayon naman ay gagawin natin ang susunod na ehersisyo, ang strength exercise.
Boxer ten times. Ang ehersisyong ito ay nagpapalakas ng iyong dibdib at balikat upang mas mapadali ang pagbuhat ng iyong mga apo at ng mga grocery.
Listen and relax. From here on, you don't have to say a word. So just let go and don't hold back. I've got you. Welcome you into my world. I know that some might say that
Cool down ten times. Ang ehersisyong ito ay nagpapalakas ng itaas na bahagi ng likod mo at tumutulong sa pagbawas ng pangangalig ng iyong balikat.
in this whole world, no, I'm not gonna fight. I got my hands on your body. So tell me, tell me what you want me to do. I can be good or be naughty, because there ain't nobody love you like I.
Open arms and give flowers for twenty seconds. Ang mga ehersisyong pampalambot ay tumutulong na paamo-amo ang iyong mga kalamnan at kasukasuan. Upang madaling makapagdukot sa iyong mga sintas, itaas ang iyong mga braso para sa pagbihis at marating ang kahit anong nasa itaas ng aparador. Nakakatulong din ang mga ito sa pagbawas ng kirot sa mga kalamnan pagkatapos ng ehersisyo. Umupo ng tuwid at malayo sa likod ng upuan. Iangat pabalik at idapa ang iyong mga balikat. I-extend ang iyong mga braso palabas sa gilid. Maingat na itulak ang iyong dibdib palabas at pataas hanggang sa maramdaman mo ang pag-stretch ng iyong dibdib. Hintuin ng lima hanggang sampung segundo at ulitin ng limang beses.
Ankle stretch. Ang ankle stretch ay para sa pagsasanay ng tuhod at pag-iwas sa blood clot. Umupo ng tuwid, hawakan ang gilid ng upuan at itaas ang iyong kaliwang binti na ang paa ay hindi dumadapo sa sahig. Habang itinaas at itinutok ang iyong binti, ituro ang iyong mga daliri palayo sa iyo. Subukan ang dalawang set, limang stretches para sa bawat paa.
We gave it all, we gave it all. We say we love, we say we love. But we were just innocent until something better came along.